Guys, ang dami ng bunga. Guys, welcome sa aking YouTube channel, Yenskie Vlog. At ngayon, bibisitahin natin ang aking tanim na lemon. Titingnan natin guys, ang dami ng bunga. At yan guys, maliliit pa ang iba. Nag-uumpisa pa lang siya. Ayan, natamaan niya ng itak nung naglinis dito. Tingnan nyo guys, ang dami niyang bunga. Kaso medyo maliit pa siya. Maghihintay pa tayo ng mga two months bago yan mag-yellow na siya. Kakatuwa siya guys kasi nung tinanim ko ito siguro two thousand twenty-one, nagkabunga na siya agad. Masipag pati siya guys magbunga. Sobrang dami, doble-doble pati. Ayan, ayan guys, maliit lang siya na puno guys. Ayan ang kanyang puno. Itong kulay brown. Ayan guys, ang puno niya. Maliit lang talaga siya. Pero tingnan nyo guys, ang dami niyang bunga. Hindi siya nagsasawang magbunga guys. At nakakatuwa lang siya tingnan guys, kasi ang sipag-sipag niyang magbunga. Ayan. Ayan guys. Itong puno na to, puno siya ng malunggay. Yan ang sinasandalan niya guys, para hindi siya matutumba kasi mabibigat na ang kanyang mga bunga. At ang baba niya lang guys. Sana tuloy-tuloy lang ang kanyang pagbubunga para happy. Yan siya guys. Hmm. Yan. At may nakita ako dito guys. Pwede na siyang i-lemon juice. Kukunin natin guys. Nagyayelo na siya.
Ay, hindi na siya ano, hindi na siya guys mapakla. Ayan guys, oh, nakakatuwa, diba? May, may pang lemon juice na. Ayan. May gagawin na tayong lemon juice. At ayan guys, nakakuha akong dalawang peraso. Nakakatuwa, diba? May pang vitamin C na tayo. At punta naman tayo guys sa likod. Titingnan natin kung may makukuha tayo para madagdagan ang pang lemon juice natin. At ayan guys, maliliit pa siya. Bubot pa din. At natumba na ang puno niya guys. Kailangan lagyan ng tukod na sanga. Ayan guys, so mababa lang din siya. Siya guys, hiwain lang natin siya sa gitna para di siya mahirapan tanggalan ng katas. Ayan na guys, nakakuha akong tatlong piraso. At gagawin na natin siyang lemon juice guys. Ayan, squeeze lang natin para matanggal ang kanyang katas. Na yun ang gagam-, gagamitin natin pang lemon juice. Pang juice. Ayan guys, oh, tingnan nyo guys. Diba nakakatuwa siya? Galing mismo sa puno ng lemon. Guys, i-separate natin ang mga buto na pinagtanggalan natin. At yan ang katas ng lemon. Ilalagay na natin siya guys sa... At yan guys, nilagay ko siya sa kulma na maraming yelo para mas masarap. Kapag madaming yelo, ayan ang pinagtanggalan ng katas at ang buto. Ayan guys, ang daming yelo. Lalagyan din natin siya ng asukal na isang kutsara. Yung tama lang guys na hindi ma- matamis para malayo sa diabetic. Ayan, halo-haloin lang natin siya guys para matunaw ang asukal. Ito na ang aming iinumin na lemon juice. Yummy!